Hi guys! Magtatapon tayo ng mga gamit. Charot. <laughs> Hindi. Susubukan natin kung gaano katitibay itong mga Japansurplus natin. So, umpisa tayo sa mga walang brand, tapos sa may mga brand kung gaano siya kabilis mabasag. Kunwari, nahulog natin sa floor. Kunwari ito.
Pag nabasag, ano na kami? Wala na, wala na video.
Kunwari na ba, ano, hindi, kunwari nahulog natin, no? Kunwari. Ayoko talaga. <laughs> Wala, hindi, wala akong courage. Kalang. First time kong gagawin to, ah. Sasabihin niyo naman na, Roy, marami magbabash nito. Okay, wait lang, wait lang. Kunwari, nahulog natin. Ay! <laughs> Ay, hindi ko kaya, parang hindi ko kaya. Ikaw na lang, Jean. Kunwari, nahulog natin. Uy! One, two, three. Uy! Ay! Okay, basag. Yan po, ordinary yun, ha? No, may lilinisin tayo, Jean. Nagawalis. Eto. Next natin, may brand to, Sanyo. Open Sanyo, Japan. Ay, mababasag din to kasi ceramics to eh. Hello!
Para mo na lang sa ate pa.
Ganun, ganun. Di, iba-ibang brand nga, oh. Wala pala. Sabi, <laughs> Ala, natatakot ako eh. Wait lang. Sige, sige, dapot, da, damputin muna natin. Para ma... Da, nabasag siya, guys. Ceramics kasi ito, mababasag talaga. Pero tingnan natin kung saan yung hindi kagad-agad ba mababasag. Yan. Kunwari, kunwari nahulog ko ulit to. Hello? <laughs> Kunwari nahulog ko ulit. Ay, wow! Okay! Branded kasi ito, guys. Sanyo. Kopin Sanyo, Japan. So, wala siyang chips. Wala. Wala, galing. Okay, next tayo. Ito naman, stoneware yata to, Gino. Yee, tatakot ako. May isa na tayo nakapasa. Okay, one, two, three. Ay, galing. <laughs> Oh, dalawa na. Matibay talaga pag stoneware. O, ito, ordinary uli. Wala siyang brand, ha? Walang brand. Kunwari. Ari, wala talaga, guys. <laughs> Pag ordinary talaga, basag. Okay, next tayo. Ito, Mikasa. Mikasa brand nito, love. Mikasa, maging matibay ka dapat.
Yan, okay, try natin si Mikasa. Lagi kinakabahan ako para kay Mikasa. Baka mapahiya si Mikasa. <laughs> Ay, hindi ako nagpo-promote ng brand ah. Bahala ka dyan. <laughs> One. One, two, three. Ay, wow! <laughs> Pasado si Mikasa! Okay, last. Arcopal, guys. Arcopal. <laughs> Possible naman mabasag siya, pero hindi ko alam. Hi! Good afternoon! Hello, next na tayo. Last, guys, Arcopal brand. Wala kasi tayong platito, kaya ito mangkok yung gagamitin natin. Arcopal, huwag mo ko papaya. <laughs> Woo! <laughs> Baka mabasag. Kasayang naman to kung mabasag. Pero tingin ko hindi mababasag. Pero possible pa rin talaga. <laughs> Hey. <laughs> Wala pa akong courage. Wait lang. Wala akong courage kasi nanghihinayang ako. Kasi pag nabasag, nanghihinayang ako. Sayang kasi ano din to. Wala. Pera din to eh. Pero sige lang. Go. One. Nanonood si ma'am. <laughs> Nag-aantay si ma'am. One, two, three, go. Ayan! Di rin siya nabasag. So, dalawa yung nabasag natin, guys. Yun yung walang mga brand. Tapos, lahat ng may brand na uh, hinulog ko is hindi siya nabasag. So, yarn! Bye!